Tara na, tara na. Layo-layo tuloy yung ano. Malayo-layo pa tayo. Doon pa rin, no? Liliko pa tayo doon. Mabidyo kayo. Malawot siya pa yan. Dito yung may mapapera. Ayan, no? Ayan yung mga punsyon nila. Wala nang nang.
Kenya.
Doon. Doon pa tayo. Doon pa tayo sa ano. Kadulo-duluan. Huh? Ayun na to.
Kani tara meron.
Bilisan mo. Malayo pa. Malayo pa tayo. Hindi pwedeng idiretso yung motor eh.
Tanong, di kaya lokohin yung motor natin.
Alin naman siguro. Na. Wala naman sa akin. Paliko pa tayo. One way nga daw eh. One way, di ba namin one way. Magkakasalubong daw kasi. Dito yung iba. At dito may parking, oh. Kaso sasakyan lang. Parking lang. Ba? Gigi, oh. Kala ko, ano. Diyan, diyan.
Kaya tapon ko to. Wala nang candy.
Hawakan niyo yung mga bata. Ang daming tao na yan.
Sa sementeryo. May les po. Doon pa tayo sa isang likuan. Diyan, liliko tayo.
Oo, doon tayo. Matangkad ka? Ako matatangkad ko.
Ah. Daming people. People.
Sumasayaw.
Tulusan mo yan, tatang. Sila inang.
Tatay, oh. Kulay-kulay yung
Sunduin niyo dyan, ah.
Magkikita rin kami dun. Wala ano.
Sunduin. Maro.
Ako mo, iniwan ko yung iba. Nasa mukha.
Ay, si Inang may dala.
Inang may dala ng May nakawan ng motor. Ayun, oh. Magkano? Tata. Magkano? Two.
Wala kayong upuan.
Ayun, oh. Dito. Dito, babo ng tata. Tayo, masindi.
Binigyan si... Ay, namigay sila ng pagkain.
Ah, treat or treat daw sa bata.
Thank you po. Thank you po.
Thank you ka, thank you. Binigyan kayo ng treat or treat.
Thank you ka. Ayan, oh.
Oh.
Oo. Ayaw niya, <laughs> natatakot.
Halika ta, halika ta.
Eh, diyan ka.
Nanu na yung ta-intik lang. Puro try mo bandi ka rin.
Oo, sila.
Wala mang palagi kaya pina.
Hindi. Siyempre, eh, minsan lang sa isang taon.
Ay, dala rin.
Oo.
Natapa ka mate?
Oh,
Lakaran lang naman.
Mayari tamu.
Tapos sa metric pa.
Kasi sila magdapat-dapat.
Eh, open.
Para diyan, malalo pa.
O, bantay duri tayo tang motor.
Oo. Ay, meron. Ano yan? Ote. Ano nga yan?
Siyempre.
Ha? Ella. Ayun sila.
Ano?
Wala ko maraming tao.
Nakapunan na kayo nagpunta.
14, 23. 27 daw. Opo, Lagay mo muna dito yung lang.
Nakapunan na kayo eh. Ay, mainit.
Lagay mo muna dito yan.
Grabing init talaga, te, kanina.
Mami!
Ha? Oo.
Bakit hapon wala dito lang?
Si Joy Joy Balloons. Eh, kami diyan eh. Kami diyan.
Napinday ka na sa
Pang-adult lang.
Candy.
Alam nga namin, di kayo pupunta na.
Ano yan? iPhone?
Ayun.
Ayun, oh. Ay, Gigi. Ah, binili niya. Depende sa ano yan. Sa RAM, tsaka sa GB.
Ganyan yung nasa bahay, ah, di ba? Eh, ayaw na umuwi. May dala na ito, ito naman.
Daming people, oh. Ah.
Kailan kayo
People.
Sila pala, madami sila.
Magkakalat. Bawal magkalat eh. Kailangan.
Oh, nakuha kayo ng ano. Sexy. Oo, doon.
Ayun na yun.
Dati, mag-isa niya lang doon. Ngayon, dami na.
Yung ganyan.
Ayun siya, oh. Talikod.
Oh.
Wala mo na kasi.
Ah, may nagganon siguro. Sila Kengkeng. Ayun na. Pininturahan pala nila eh.
Na ano na yung ano niya, oh.
Tanggal na.
Ha?
Alam mo yung bato? Rin yung bato pag ano.
Dapat yung ganun kay Tatang na lang ano nila, eh.
Ah. Chances. Patak mo na lang kasi.
Aling mo pa kayo malaki rin, yung dalawa.
Di ba sa ganito lang nilagay oh. Ayan. Mamamatay sa ano eh, hangin.
Wala pinamamatay.